Noong June twenty-five, twenty fifteen, sa araw ng Sabado, isang nakakalungkot na kwento ang bumabalot sa buhay ni Jessica Nelson, na twenty-eight years old, na inaasahan siyang papasok sa trabaho. Ngunit nagdulot ng pangamba ang kanyang pag-absent nang hindi dumating sa trabaho. Ito ay nag-udyok sa kanyang employer na makipag-ugnayan sa kanyang ina na si Missy Nelson. Sinabi sa kanya na tinawagan na nila si Jessica, ngunit walang sagot. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel, at kung gusto nyo ng mga ganitong video. Alam ni Missy na may kakaiba ang pangyayari dahil bihirang malate ang kanyang anak, at ang First National Bank ang pinagtratrabahuhan ni Jessica, at ito ang kanyang pangarap na trabaho, kaya't laging masigasig si Jessica na pumasok sa trabaho araw-araw. Tinawagan ni Missy ang kanyang anak, ngunit wala pa ring sagot, kaya't nagdesisyon siyang pumunta sa bahay ni Jessica habang patuloy na tinatawagan ito. Nang makarating si Missy sa bahay ni Jessica sa DeBolt, Nebraska, nakita niyang nakaparada ang sasakyan ng kanyang anak sa driveway. Kasama ni Jessica ang kanyang anim na taong gulang na anak na si Dominic O. Dom Nelson. Alam ni Missy na kasama ni Dom ang kanyang ama, na si Jan Msdow, noong nakaraang gabi, kaya't mag-isa si Jessica noong June twenty-four. Kahit na may problema sa relasyon dahil sa kasalanan ni Jan, nananatili si Jessica na nagbibigay ng pagmamahal at pangangalaga kay Dom, na isinasantabi ang sariling kaligayahan para sa kanyang anak. Pagdating ni Missy sa bahay, nakakabahala ang kanyang nadatnan, nakakandado ang pinto, ngunit nang pumasok siya gamit ang susi, napansin niyang madilim sa loob. Ang ingay ng tumutulong tubig mula sa banyo ang nagtulak kay Missy na tingnan ito. Nang buksan niya ang pinto, nakita niya si Jessica na nakatagilid sa bathtub, nahubad at nakatali sa charging cord ng cellphone. Agad niyang tinawagan ang nine one one. Sinabi ang kanyang nakita, at tila bang si Jessica ay nadulas sa shower. Ngunit nang mabilis ang aksyonan ni Missy ang pagtulong sa kanyang anak, napagtanto niyang si Jessica ay pumanaw na. Nang dumating ang mga pulis, naging misteryoso ang pagkamatay ni Jessica, at sinabi ng kanyang ina na si Missy na nakakandado ang pinto nang dumating siya at nagdulot ng kalituhan sa mga otoridad. Ngunit sa kabila ng kakulangan ng ebidensya, natagpuan ang maraming dugo sa living room couch at ang mga damit ni Jessica sa bathtub. Bagamat wala agad na senyales ng trauma sa katawan ni Jessica maliban sa maliit na pasa sa kanyang leeg, itinuring ng pulisya na ang pangyayari bilang may potensyal na krimen. Ipinagpatuloy ng mga otoridad ang investigasyon, kumolekta ng mga ebidensya, at naging maliwanag na ang kanilang hinala ay tama. Ang pagkamatay ni Jessica ay itinuring na isang krimen, at ang autopsy resulta ay nagpatunay dito.
Nang matuklasan na si Jessica ay pinatay sa pamamagitan ng pagtali gamit ang cable ng cellphone na ginagamit niyang pang-charge, at sa hindi sapilitang pagbukas ng nakasarang pinto. Iniisip ng mga otoridad na ang gumawa nito ay malamang nakilala si Jessica. Ang kanilang investigasyon ay nagdala sa kanila kay Jan, ang dating kasintahan ni Jessica na pulis. Sinabi ni Jan na ang huling pakikipag-ugnayan niya kay Jessica ay noong June twenty-four nang kunin niya ang kanilang anak sa kanyang tirahan. Itinanggi niya ang anumang mga hidwaan sa kanilang relasyon, kahit na may mga nagpapatunay na kabaligtaran mula sa mga taong malapit kay Jessica. Subalit, napatunayan ang alibay ni Jan sa pamamagitan ng kanyang mga record ng cellphone na nagpapatunay na nasa ibang lugar siya noong gabi ng June twenty-four. Malayo sa tirahan ni Jessica. Ang investigasyon ay napunta sa isang tao na tinukoy na maaaring maging suspect. Ang pangalan ay Matthew Kitt. Si Matthew ay matagal ng kaibigan ng pamilya ni Jessica, at itinuturing siyang pinsan dahil sa malapit na ugnayan ng kanilang mga pamilya. Ngunit, ayon sa mga pulis, ang ebidensya ay nagpapahiwatig ng kabaligtaran. Sa pagtatanong sa kanya, itinanggi ni Matthew ang kanyang kasalanan at sinabi niya ang kanilang pagkakaibigan ay parang magkapatid. Inamin niya ang pagpapalitan ng flirtatious na text messages kay Jessica, ngunit nilinaw na ito'y biro lamang at walang romantikong intensyon mula sa parehong panig. Ayon kay Matthew, ang kanilang mga interaksyon ay nagaganap sa pamamagitan ng malambing na pang-aasar, at naniniwala siyang naiintindihan din ni Jessica ang ganoong pananaw. Iniisip ni Matthew na malamang na nakatarget si Jessica ng salarin nang siya ay nag-iisa sa kanilang tahanan. Isinusulong ang ideya na baka nakita siya sa kanyang Facebook post na nagpapahiwatig ng kanyang kalungkutan noong gabi ng trahedya. Sa pagsusuri ng mga record ng cellphone ni Jessica, natuklasan ng pulisya ang isang serye ng text messages mula kay Matthew na iniuuri nilang nakakabahala kaysa sa malambing na usapan. Ang mga mensahe ay nagmula pa noong February four, twenty fourteen, na unang naglalaman ng alok ni Matthew na magbigay ng tulong kay Jessica, lalo na sa pag-aalis ng niebe sa kanyang daanan. Subalit, sa mga sumunod na mensahe, lantad na si Matthew ang pangunahing nagtatangkang mag-ayos ng pagkikita kay Jessica sa kabila ng pagtanggi niya. Naging malinaw mula sa usapan na hindi interesado si Jessica na makipagtagpo kay Matthew, kahit pa sa kanyang paulit-ulit na pagsusumikap. Noong ikalabing-anim na ng Abril, twenty fifteen, nag-text si Matthew kay Jessica na mayroon siyang maagang gawain at itinanong kung maaari siyang dumaan sa kanyang bahay bago nito. Pumayag si Jessica at sinabihan siyang pwede siyang pumasok dahil iiwan niya ang pinto ng hindi nakakandado.
Sinuggest ni Jessica kay Matthew na pwede siyang magpahinga sa sofa, manood ng telebisyon, o gumamit ng mga upuan sa labas habang naghihintay sa kanya na magising. Pero bago pumunta si Matthew sa bahay ni Jessica, nagpadala siya ng isa pang text message kay Jessica. Aaminin ko, gusto kita makatabi matulog, pero hindi ko ma-feel na mabugbog sa'yo, sabay sabing joke. Sumagot si Jessica ng lol, oh, tiyak na mangyayari iyon kapag ganyan ang ginawa mo kapag tulog ako, maliban na lang kung anak kita, mas magaan akong kasama kita, lol. Nag-reply si Matthew, lol. Siguro sa susunod na lang. Sumagot si Jessica, kung gusto mong mamatay, may malaking kutsilyo ako sa mesa de noche ko. Nag-reply uli si Matthew, challenge accepted, pero kailangan natin ng mga patakaran, walang magsasabunot ng buhok, walang pangangagat, lol. Nag-reply si Jessica, o pwede mo rin akong tigilan kapag natutulog ako, para hindi na tayo parehong maabala. Patuloy na nagpapadala ng text messages si Matthew kay Jessica pagkatapos ng araw na iyon. May mga mensaheng may kahulugang sexual. Noong June nineteen, twenty fifteen, nagpadala siya ng text message na ganito, Scale, feeling playful, stabby, to murdered on my sleep, yeah, trying to make a joke, and now she's mad at me, lol. Nagtangkang magpakita ng biro si Matthew para mabawasan ang tensyon. Ngunit hindi sumagot si Jessica sa anumang mga mensahe. Muling nagpadala si Matthew ng text message noong June twenty-four, twenty fifteen. Sino nang gusto sumama o manood ng pelikula sa Sabado ng gabi? Hindi sumagot si Jessica sa mensaheng iyon. Makalipas lang ang ilang oras, natagpuan si Jessica na patay. Sa investigasyon, napansin ng pulis ang sugat sa kamay ni Matthew na tila naaayon sa kuko. Itinanggi ni Matthew na konektado ito sa pagkamatay ni Jessica at nagpaliwanag na nakuha niya ang sugat sa kanyang trabaho. Bagamat nagbigay si Matthew ng kanyang D N A sample at pumayag sa pagsusuri ng kanyang cellphone, napag-alaman ng pulis ang kanyang pagiging person of interest. Sa sunod-sunod na katanungan, nagbigay si Matthew ng nakakabahalang pahayag. Sinasabi, "Oo, mayroon akong interest sa mga babae, yung pwedeng maging kaibigan, yung gustong makita lang na hubad, at yung gusto kong makatabi matulog." Nilinaw niya na si Jessica ay nasa pagitan ng gusto lang makita na hubad at dahil maganda raw ang dibdib nito. Sa mga sumunod na tanong, nanatili si Matthew sa kanyang alibay na nasa trabaho siya noong gabi ng June twenty-four at hindi siya pumunta sa bahay ni Jessica. Ngunit inamin niya na nandoon siya noong nakaraang gabi ng June twenty-three upang tumulong sa pag-aayos ng mga gamit. Inamin ni Matthew na mausisa siya at pinapawisan sa pagbubuhat ng sofa at kama ni Jessica, at binalaan ng pulis na maaaring makakita sila ng kanyang dugo doon dahil sa aksidenteng nasugat habang nagbubuhat ng sofa. Sa kabila ng pagtanggi ni Matthew ng kanyang kawalan ng kasalanan, hindi pa rin siya napawalang sala sa huli.
Kinumpirma ng mga pulis na si Matthew ay suspect sa krimen dahil sa pamamagitan ng D N A na nakuha mula sa bahay ni Jessica. Ang analysis ay nagpapakita ng dalawang distinct na D N A profile sa cellphone charging cord na nakuha mula sa crime scene, kung saan ang isa ay tumutukoy sa D N A ni Jessica at ang isa ay itinuturing na kay Matthew. Ang D N A na kinuha mula sa ilalim ng kuko ni Jessica, sa kanyang kaliwang kamay at sa ilalim ng kanyang kanang thumb, ay tumutukoy din sa profile ni Matthew. Matapos ito, si Matthew ay naaresto at sinampahan ng kaso ng first-degree murder. Hindi siya nagkasala ayon sa kanyang depensa. Ang piskalya ay nagpresenta ng kapani-paniwala at malakas na kaso na inakusahan si Matthew na bumisita sa bahay ni Jessica noong gabi ng June twenty-four, matapos ang kanyang trabaho, kung saan siya ay umano'y nang abuso at nang strangle sa kanya. Ipinalabas sa korte na si Jessica ay natagpuan sa bathtub na hawak at nakatali sa cellphone charging cord na naituring na murder weapon. Ang piskalya ay nagbigay diin sa kahalagahan ng D N A evidence na nahanap sa ilalim ng kuko ni Jessica at sa cellphone cord na nagtutugma kay Matthew. Bukod dito, ang cellphone data ay nagpatibay sa akusasyon na nagpapakita na ang phone ni Matthew ay nasa malapit sa bahay ni Jessica sa mga crucial na oras. Kabilang na ang oras bago at pagkatapos ng itinakda na oras ng krimen. Hindi maikakaila na ang phone signal ni Matthew ay natuklasan malapit sa kanyang sariling tahanan, mga thirty minutes matapos ang huling record na signal malapit sa bahay ni Jessica. Sa isang naitalang phone conversation habang nasa bilangguan, nagbigay si Matthew ng mga pahayag na nagpapahiwatig ng kanyang pag-amin sa krimen. Sinabi niya na si Jessica ay nakatulog sa sofa bago umalis, na nagpapahiwatig na naroon siya bago nangyari ang krimen. Ito ay kabaligtaran sa kanyang naunang pagtanggi na siya ay hindi nandoon. Ang proseso ng korte ay inilahad din ang malawakang ebidensya ng mga pinsala kay Jessica. Ayon sa autopsy report, mayroong mga pasa, abrasions, at hemorrhaging sa kanyang lieg na nagpapahiwatig ng strangulasyon gamit ang cellphone charging cord. Ang marka ng ligature sa kanyang leeg ay nagpatibay sa konklusyon na ito at itinuring ang strangulasyon bilang sanhi ng kamatayan. Dagdag pa, lumitaw ang ebidensya ng panggagahasa. Mayroong mga latik, pasa, at kontusyon sa kanyang vaginal area pati na rin ang pinsala sa kanyang ulo, tiyan, at bituka. Ang kaso ng piskalya ay pinaigting ng testimonya ni Randy Anderson, na nagbahagi ng pagkakakulong kay Matthew ng maiksi. Bagamat maiksi ang kanyang pagkakakulong, itinuring ng piskalya na may halaga ang saksi ni Randy.
Sa isang nakakatakot na pangyayari, nadiskubring may alam si Randy Anderson na impormasyon tungkol sa pagpatay na hindi pa nailalabas sa publiko bago ang kanyang pagbibigay testigo sa korte. Lumabas na si Randy Anderson ay nakipag-ugnayan sa pulisya ng kusa at nag-alok na magbigay ng testimonya habang siya ay naghihintay ng hatol para sa kanyang mga kasong pagnanakaw at panghaharas na binatay sa plea. Sa harap ng korte, ibinahagi ni Randy ang mga detalye na ibinunyag sa kanya ni Matthew. Ayon kay Randy, inamin ni Matthew na naroroon siya sa bahay ni Jessica noong gabi ng June twenty-four, na nangunguna sa isang Facebook post ni Jessica na nagpapahiwatig na siya'y nag-iisa. Ayon sa testimonya, pinapasok ni Jessica si Matthew sa kanyang bahay sa pamamagitan ng pinto sa gilid matapos itong kumatok at buksan niya ang kadena. Sinabi ni Randy na iniulat ni Matthew ang isang marahas na pagtatalo kung saan aksidenteng tinamaan niya ng ulo si Jessica, na nagresulta sa kanyang pag-iyak. Pagkatapos, sinabi ni Matthew na sinakal ang lieg ni Jessica na nagresulta sa kanyang pagkawala ng malay. Inilipat ni Matthew ang katawan ni Jessica sa kwarto kung saan tinanggal ang kanyang sweatpants at sinakal ito gamit ang cord ng cellphone charger. Gayunpaman, hindi umamin si Matthew sa pang-aabuso kay Jessica ayon sa kwento ni Randy. Sa pagtatapos ng trial, ipinakilala ng prosecution ang mga kapani-paniwala at makatwirang ebidensya na natagpuan sa laptop ni Matthew. Sa pagsusuri ng kanyang internet browsing history, lumitaw na may mga search si Matthew sa mga pornograpikong website. Bukod dito, noong July seventeen, twenty fifteen, isang video na may pamagat na Psycho Thrillers Presents Waitress Kidnapped and Strangled ay na-download sa laptop ni Matthew. Nadiskubre din ang tatlong iba pang katulad na mga video sa panahon ng investigasyon. Ang mga natuklasang ito ay nagbibigay dagdag na ebidensya laban kay Matthew na nagpapahiwatig ng isang pattern ng interes sa marahas at sexual na nilalaman na may temang panghaharas, strangulasyon, at hindi pagsang-ayon. Binigyan ng jury ng nakakabahalang ebidensya na nagpapahiwatig na noong two thousand eight na si Matthew ay sexual na nanakit ng isa pang babae na si Patricia Springborg sa kanyang sariling tahanan. Si Matthew ay kilala si Patricia at ang kanyang pamilya, at bumisita siya sa kanyang bahay sa ilalim ng dahilan ng pagkakalock out sa sarili niyang bahay. Sa kabila ng kabaitan ni Patricia na pabayaang pumasok si Matthew, biglang umatake si Matthew, pinaatras niya si Patricia, itinulak pababa, at inilagay ang kanyang mga kamay sa paligid ng lieg nito. Sa kabila ng mga protesta at pagtatangkang depensahan ni Patricia, ipinagpatuloy ni Matthew ang isang panggagahasa. Tiniyak ni Patricia na mas naging mabagsik si Matthew nang siya'y tumanggi, ngunit nawalan ng interes nang huminto ito sa pakikipaglaban. Sa kalaunan ay umamin si Matthew sa isang no-contest plea sa kasong attempted first-degree sexual assault kaugnay ng krimeng ito.
Sa kabila ng pagsasabi ng depensa ng inosente si Matthew at ang kanilang pagsasabing ang lahat ng ebidensyang iniharap ng prosecution ay walang basehan, lumilitaw ang isang masusing pang-uusig na nagtatampok ng mga makapanindig balahibong ebidensya laban kay Matthew na nagpapakita ng isang padrino ng interes sa marahas at sexual na nilalaman na may temang panghaharas, strangulasyon, at hindi pagsang-ayon. Sa pagpapasya ng hindi magpatotoo sa kanyang sariling kaso, si Matthew ay pinanagot ng kanyang desisyon matapos ang masusing pagpapasya ng hurado. Agad namang naglabas ang hurado ng hatol na may sala siya sa mga alegasyon ng pagpatay na may kasamang paggamit ng mortal na armas para sa isang krimen kaugnay sa pagpatay kay Jessica. Sa loob lamang ng forty-one minutes na deliberasyon, naging malinaw na guilty ang hatol. Bilang parusa, tinanggap ni Matthew ang habambuhay na pagkakakulong para sa pagpatay at fifty years na parusa para sa paggamit ng mortal na armas. Gayunpaman, bago ang opisyal na pagpapasya sa korte, itinanggi ng abogado ni Matthew na ang batas na nagbibigay daan sa gayong parusa ay ipinatupad pagkatapos siya maakusahan. Dahil dito, iginiit ng abogado na ang korte ay maaaring magtakda lamang ng maksimum na parusa na twenty years kaysa sa orihinal na fifty years. Sa kanyang apela, pinanatili ng Nebraska Supreme Court ang hatol na may sala si Matthew at kinumpirma ang habambuhay na sentensya. Dagdag pa, ipinag-utos nila sa mas mababang korte na ibalik ang orihinal na fifty years na parusa, na ipinapakita na ang batas sa Nebraska ay nagbibigay daan sa ganitong mahabang parusa. Bilang resulta, tinukoy si Matthew na habambuhay na pagkakakulong at karagdagang fifty years, ayon sa utos ng Nebraska Supreme Court. Lagi tayong mag-iingat, kahit nakakilala natin o kaibigan ang mga kasama natin. Huwag basta magtiwala, mas maganda na ang maging alerto sa bawat oras. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.